Ito rin mga kajuit, yung nakakamiss na mga kakanin. Kagaya nitong suman na nakabalot sa dahon ng nyog. So, ito po yung gawa sa Mambog.
Pabambog po yan.
Barangay Mambog dyan po sa Botolan na kilala sa paggawa ng suman na nakabalot sa dahon ng nyog. So, bumili ako ng isa lang. May mga nilagang mais din dito. Tinudok, butchi.
Puro barya.
Ayan, kutsinta. Puto. Ito yung putong uh, kanin. Meron din silang leche flan.
Apa tayo magkano itong ganito?
twenty.
twenty isa?
Ah, ito, masarap to, tinupak. Isa, bili ka nga nito, friend.
Isa lang.
Yung tinupak na
Ay, oh, twenty po. Isa na lang daw po.
pinipig.
Pinipig.
Ayan, linupak.
Oh, nilupak natin. Wala na.
Yan yung, uh, ayaw ko kung binab binabayo po yan, di ba?
Opo, binabalik.
Sa, saan po ano yan?
Dito lang po ako pong gumawa ko siya.
Ha?
Ako po ang gumawa.
Kayo pong gumawa? Ah, taga saan po kayo?
Dito lang po sa iba. Sa malapit sa palengke. Dito ang Malagod.
Ah, Dirita? Ibig sabihin may ano pa kayo, lusong?
Mayroon po, pero nabiyak na. Gilingan na lang kami.
Ah, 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 kasi nung ano kasi yan binabayo sa lusong.
Hindi na magawa. Na ganyan. Talaga po, binabayo talaga po yan, sir.
Oo.
Hmm. Pero pag gilingin mo, padoble-doble ang giling.
Hmm.
Paulit-ulit para na, para siya kakaiba.
Ayan. So, sa mga gustong bumili ng kakanin, punta na po kayo dito. Dito lang to sa bayan ng Iba. Ayan, si si Madam, <laughs> taga Dirita pala siya.